Sa mga bakawan. Daming tahong oh. Nakatagpo kami ng mga tahong, ang dami oh. Ayan oh. Ayan, nakabuka. Ayun, ayun pa oh, grabe, lalaki oh, yun oh. Ito, lalaki oh. Oh. Eto, grabe to, laki. Oh. <clears throat> Oh, laki. Ang lalaki ng tahong dito oh. Oh.
Ang laki niya na.
Ang laki oh.
Sakto yung pagpunta natin ah.
Hmm?
Oh.
Laki. Oh, gadangkal. Laki ng laman nito.
Lapad.
Eh, laglag pa. Ito, tatlo oh. Kunin natin. <clears throat> Tatlo.
Ah.
Ayun.
Dikit lang sila oh.
Dami ito.
Ito. Meron pa nga dito.
Ano lang sa bato oh. <clears throat> Ito, kumpulan oh. Oh.
Ang dami niya no.
Dami oh.
Grabe.
Oh, oh. Oh.
Magkakadikit lang sila no.
Ayun oh. Lalaki oh. Dito lang sila sa batuhan oh, parang mulaklak oh.
Ang lalaki.
Grabe oh. Oh.
Grabe.
Grabe, jackpot tayo ngayon ah. Hanap tayo ng ano. Oh, ang laki nito oh.
Sakto yung pag ano natin ng ano.
Hirap kunin.
Laki.
Ang lalaki oh. Oh. Ito isang kumpul.
Ayun oh. Ang dami oh.
Oh.
May mga maliliit pa.
Maliliit, balik natin mamaya, pilihan natin. Ito. May mga talaba din. Oh.
Ang dami talaga oh. Jackpot yung pag ano natin. Jackpot.
Ito tatlo oh, lalaki oh. Nabutan na ng pag low tide to.
Ay, naabutan na ng ano yan.
Oh. Oh.
Naabutan na oh.
Dumingkit lang sa mga bato.
Sa gilid lang sila.
Ang lalaki. Yan oh.
Oh. Grabe ang laki niyan.
Diyan, dito lang tayo oh.